So, konti pa lang yung ano, yung mga naibababa nila na ano, mga karga nila, guys. Konti pa. So, ito yung mga ano, dala-dala nila, oh. Ito pa lang yung, tapos may steel bar pa dito, guys, oh. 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 Laki na to. Oh. Imagine ang laman nito, guys. Malamang sa malamang, guys, milyon ang ano, milyon ang halaga ng karga nila, guys. So, kawawa naman sila, oh. Doon sila sa mismong basagan ng alon, oh. Grabe. So, nauna na si Katoks, guys. Doon niya, doon na siya, oh. Doon. So, papauwi pala sila ng ano, Maconacon. So, malapit lang sila dito sa ano, Pasarobo, mga 500 meters. 500 to 1,000 meters siguro, guys. Estimated ko lang yun. Grabe. Kawawa sila. Yan, so yun, guys, dito na tayo sa malapitan, guys. So siguro tutulong na lang muna kami, tutulong muna kami. So delikado to, pero kailangan namin gawin, guys. Yan o, talagang dito siya sa ano, alunan. Grabe. Ay, lubog nga, lubog. Tapos pag ganito pa yung hangin, guys, grabe na. Yun, so tutulong muna kami, guys. Kawawa naman sila, so nauna na si Katoks. Doon na siya. Uy, delikado, cellphone pa tong gamit ko ngayon. Hindi ko nadala yung ano, camera ko. Yan no, kung nakikita nyo, oh. Yes! Putik. Yan, Lods, kaya! Kawawa, oh. Bakit wala pang dumarating na rescue? Eh, tumawag naman na ata sila. Yun. Umakyat na si Katoks. Umakyat na siya, guys. Ang dami pang laman, oh. Grabe. So, pauwi sila ng ano, Maconacon, guys. Shit. Malakas nga, malakas. Atras muna tayo. Ay! Lo. Sumadsa din.
Napunpuno pay lang karga na. Ni nagadu. Ni, sumrek pa yun. Nila. Kasi damot, oh. Hoy, umuna tayo saan? Tayo dumawat tulong. Ang umayon.